Pambira naman. Maawa naman kayo sa katulad ng mga ito. Oh. Kaya ng konsensya ninyo? Ha? Chief, tinanong mo ba sila kung anong nangyari? O anong kwento sa'yo?
At ang mga boss, panoorin yung video na to kung paano tinulungan ni Colonel Bosita ang isang Lalamove driver na hinuli ng mga pulis sa Lucena City. Panoorin niyo kung paano tinulungan ni Colonel Bosita itong Lalamove driver.
So, nandito tayo. Hindi para ako ay mag-imbestiga. Gusto ko lang initially malaman yung aligasyon ng arrested person. Taga saan ka?
Santa Rosa Laguna.
Santa Rosa, Laguna. Ikaw ay delivery rider.
Lalamove po.
Lalamove. Yung item, ano yung item?
Ibon po.
Ibon. Anong klaseng ibon? Martinez.
Sige, sir.
Martinez. Kung Martinez yung item, anong batas ang nilabag?
Republic Act nine one four seven, sir.
nine one four seven.
Wildlife Act.
Wildlife Act. Kung ako ang umorder ng ibon, nag-booking ako. Tama. Ibig sabihin, kung ako ang umorder, hindi mo ako kilala.
Hindi po.
Parang nakatambay kang ganon somewhere, oops, may nag-booking.
Tama po.
Inaccept mo.
Tama po.
Pinuntahan mo yung item.
Opo.
Pinick up mo.
Opo.
Saan mo pinick up?
Silang Cavite po.
Silang Cavite. Yung pinick upan mo, tindahan o pribadong individual?
Bahay po.
Bahay. Pagdating mo doon, ang nakausap mo, lalaki, babae?
Lalaki po.
Anong sabi sa'yo?
Ah, yun daw pong, ito, ito na daw po ang pipick upin ko na order nung nag-book.
Okay. Siyempre, in good faith ka, hindi mo naman kilala ang umorder, inaccept mo.
Opo.
Kinuha mo ang item.
Opo.
Tapos, base doon sa booking, saan mo i-deliver?
Lucena City po.
Nasa Lucena City tayo, attorney, ano? Okay. Nandito tayo sa police station ng Maritime. Nung mag-deliver ka, malayo dito, malayo lang ilang kilometer?
five hundred meters po.
Okay. five hundred meters. No? Parang kalahating kilometro. Okay. Pagdating mo, sino ang nakaharap mo?
Yung pong umorder, yung pong buy, yung pong bumili.
Sino?
Si Sir Igiya po.
Nung kaharap mo na siya, anong naging pag-uusap ninyo?
Ah, bali, tumawag po sa akin yung yung inorderan niya, kaya wala daw pong GCash si Sir, baka pwede daw po ako na lang ang mag-GCash. Ikaw, sige po, pwede naman po ako mag-GCash. Pero sabihin niyo po sa kanya, tawagan niyo po siya para maibigay po sa akin. Ngayon po, nung nagkausap kami gano'n, binaba ko na po yung telepono, yung cellphone ko po, inaantay ko po na tawagan siya.
Pagdating doon sa destination, automatically, siya ang nakaharap mo.
Opo, opo.
Brother, paano mo nalaman na may deliver siyang ibon?
Ano sir, yung, ang kontak ko na sir, yung kontak ko na nagangalang Boss L J.
Sige.
Siya bali, siya bali sir, yung nagbibigay sa akin ng info kung nasaan na sir, yung item sir.
Oh, in other words, alpha mo yon.
No sir, hindi ko, na, yun sir ay, na,
May communication ka sa kanya.
Meron, sir.
Siyempre, kung ako nagbibigay sa'yo ng info, may communication
Yes, sir. Meron. Yes, sir. Meron.
Hindi siya in-orderan.
na.
In-order na namin, sir.
Opa, so, ibig sabihin, may umorder ng item, nag-booking, sa salitang Tagalog, ang malas niya, attorney, siya ang nakatanggap ng booking. Okay? Tapos, nung i-deliver niya yung item, ikaw na ang sumalubong, tama? O, see, attorney. Tapos, ang nagsampa ng kaso, sino? Ikaw na rin. Anong participation mo, kapatid?
Arresting officer, sir.
Ikaw ang arresting officer. So, ikaw ang umaresto. Oh, very clear. Attorney, ikinulong nyo. Siyempre, kinulong nyo. Hindi nyo pinalaya eh. Technically, kinulong nyo na rin yan. Pambira naman. Maawa naman kayo sa katulad ng mga ito. Oh. Kaya ng konsensya ninyo? Ha? Chief, tinanong mo ba sila kung anong nangyari?
Yes, sir.
O anong kwento sa'yo?
Yun nga, sir, nagkaroon ng transaction. Ito yung dumating.
O, o sige, diretsohan tayo dahil official ka naman.
Ang depensa nga.
Hindi siya biktima. Chief, may responsibility ka.
Yes, sir.
Kailangan alagaan mo ang tao mo.
Yes, sir. Sir, bali, kaya nga sir, in-request namin yung kaso para ma-investigate po maigi, sir. Kasi ang depensa niya na siya yung lalamove.
Ay, nako. Yan o. May ebidensya siya. Ibig sabihin, kung naglalamove rider yung kapatid mo, baka yung pang natsamban eh.
two hundred twenty-seven lang po. Kaya ko lang po siya kinuha ng one kasi naging triple booking po ako. Ang San Juan ko po is two hundred, ah, three hundred twenty-seven. Tapos ang isang dosena ko po is five hundred, five hundred plus.
Hmm.
Ginawa na ni customer na six hundred. Di, may nine hundred plus na po ako. Ngayon, pag papunta po ako dito, pumasok po yung booking na silang tulusena. Sabi ko, kunin na natin to. Kasi para pambawi ng gasolina pabalik.
Alam mo, attorney, malas lang nito eh. Siya ang naka-receive ng booking. Ganon kasimple yun. Imagine, ang galing mo. Eksakto. Kung ako yung pulis, may asset ako, order ka. Pa-deliver mo dito. O, huli ka. Dali ka dito, ba- labag sa batas yan. Sasampahan ka namin ng kaso. Imagine, ha? Kaya ng dibdib nyo? Pambira. Ah, grabe kayo. Kaya ng dibdib nyo yan. Pamilyadong tao. Ako, hindi ako judgmental, pero very clear. Set up yan. Pambira. Huh. Grabe kayo. Buti nakakatulog pa kayo. May pamilya ka.
Meron, sir.
Ilan anak mo?
Yes, sir.
Ikaw. Di may accomplishment kayo. Oh. May accomplishment kayo. May re-report kayo. May arrested person kayo. Wow! Ang galing. Tapos nito, imagine, anim ang anak. Ah, kaya ng dibdib nyo. Alam nyo, yung mahihirap na tao, isang araw lang walang hanap buhay, gutom ang buong pamilya.
Hmm. Imagine, ang, ang bigat, ang grabe ang dibdib nyo ah. Alam nyo, brothers, yung masamang gawa sa kapwa, may balik yan. Maniwala kayo sa akin. Ako, dati akong pulis ha. Hindi ako kaaway ng pulis. Kaaway ako ng tiwaling pulis na hindi tama ang ginagawa. Imagine. O ano sabi sa inyo sa prosecutor's office?
Napipili po ako. Ang una po is, ah, kung lalaban daw po ako is, mga one week, ah, one month daw po o mahigit pa ang magiging proseso, pero ililipat daw po ako sa kulungan. Ngayon, yung pangalawa daw pong option is, ah, aminin ko na lang para one week po ma-process na, dito na lang daw po ako mag-i-stay sa kanila.
So inamin mo.
Inamin ko para po mapabilis talaga ang proseso kasi may maliit akong bata na five years old.
See? See?
Bale sir, wala pa po tayong kopya ng inquest resolution.
Nasaan yung inquest resolution?
Napadala na po kaya kayo? Kasi nagtanong kami Thursday daw po. Eh, tapos na? Last week?
Wala pa, sir, kasi ang sabi, sir, hinihingan siya ng indigency para magawa niya yung resolution para mapababa po yung piyansa. Kaso nga lang po nung dumating na yung ano niya, indigency, late na po. Tapos nag-holiday po ng Friday, sir.
Holiday na po pati rin.
Maniwala kayo sa akin. Maniwala kayo sa akin. Hindi po pwede yan kay General Torre. Maniwala kayo sa akin. Ang gusto niyan trabaho, yung tunay na trabaho, hindi ganyan. Kapareho din yan sa drugs eh. Yung ginagawa ng iba eh. Iba lang ang item. Sa ngalan ng public service, hindi natin ito pwedeng patagalin. Sa katulad nila, nahirap lamang na tao, isang kahig, isang tuka, stressful masyado yan. Dahil wala kayong maipakitang resolution, hepe, with your personnel and arrested person and his family, punta tayo sa prosecutor's office.
Sige, sige po, sige sir.
Boss, good morning. May kasama ako ha. By the way, Chief, ano, public service ha? Wala namang usapang personal, no? As usual, naka-video tayo. Mm. Ah, kasama ko yung mga kaibigan natin, P A U Lawyers.
Yes, sige, sige po.
Mm. Kasama ko yung I A S, police. Oo. Kasi, uh, Chief, tumawag sa akin yung pamilya nitong rider. More than ilang days na?
One week na po.
One week na. Kami na uh, attorney ng P A U Lawyers galing sa station. So far, wala silang mai-present na resolution. Uh, nandun lang sila sa police station. That's why, nandito kami to check ano ang status ng sinasabing isinampang kaso. Sino ang piskal mo?
Kasi hindi ko po kilala ko sino ang ready.
Kapatid, mawalang galang sa'yo, Tiger.
Yes, Tiger.
Di ba ang S O P, tatanungin ko may abogado siya, wala?
Yes po, tinanong ko po siya. Ito po kasi, Tiger, unang-una, pag mag-inquest kami, tinitingnan namin ang kaso kung meron kami tatlong kategorya. Unang-una, ito ba ay summary investigation, ito ba ay expedited preliminary investigation, o ito ba ay regular na preliminary investigation, no? So meron tayong tatlong categories. Itong sa kanya po ay pumapatak ito ng summary investigation. Nung tinignan ko ang kanyang kaso, violation ng Section twenty-seven ng R A nine one four seven, ang parusa sa kanya dito ay pagkakakulong ng Ah, sampung araw hanggang isang buwan. So mabilisan ito. Hindi ito yung ano na talagang tatagal ng gusto.
Chief, dahil yan ay nandyan na, naisampa ng kaso.
Naisampa na itong kaso noong June five. Ngayon kung may resolution na at ito'y na-file, pwede na po kayong magpiyansa. Sinabi ko po sa kanya yan, sir, meron po ba kayong Certificate of Indigency para mapababa yung piyansa? Kasi kapag may Certificate of Indigency, pinaliwanag ko po sa inyo yan, di po ba?
Opo, yan, opo. Uh, natatanda ko po yan, yung pinaliwanag niya.
Ang magiging piyansa niyo pinakamalaki ay sampung libo.
Opo.
Or kung mas maliit doon, halimbawa kung ang nakalagay na piyansa, katulad dito ay twelve thousand, at magsasubmit ka ng Certificate of Indigency, magiging six thousand na lang po ito.
Opo. Opo.
Pinaliwanag ko sa kanya, sir, nasabi mo sa akin na uh, kayo ay delivery rider lang. Kung ito ay may file na sa korte, gagawin niyo na po itong depensa. Di ba nasabi ko sa korte?
Opo, tama po. Opo, tama po.
Ngayon po, kung wala kayong abogado, may libre po tayong abogado sa P A O. Siya po ang magiging abogado niyo.
Ito, may binubuhay kasi na anim na bata, anim na anak. Kaya ang concern ko, yung legal na pinakamabilis.
Yes, simula nung June five pa lang, pwede na po kayong magpiyansa kasi nandun na iyon.
Attorney, ako may lakad pa sa Kongreso. Bibigyan ko ng pampiyansa. Sinong pwedeng mag-assist? Okay, kasi may hinahabol akong oras. Alam ko, hindi kayo pwedeng tumanggap ng pera. Magbibigay ako ng cash, aalalayan nyo na lang. Wala naman labag sa batas doon, no? Kasi gusto kong linawin sa inyo kung bakit nire-request ko sa katulad nilang hindi nakapag-aral, yung pinag-uusapan natin, hindi nila maintindihan. Mm-hmm.
Kasama po namin, nandito lang po.
Oo, ganun na lang. I-assume natin na ma-approve yung reduction ng bail. So, six thousand. Ilang araw ka nang wala nga na buhay?
Six, six days po ngayon.
Bibigyan na lang kita ng six thousand plus six thousand pampiyansa. Di twelve thousand. Dagdagan ko ng three thousand, di fifteen thousand. Brother Matt, bigyan mo ng fifteen thousand yan.
Ah, ay, Kong, yun nga pala po tungkol sa motor ko na kuwan. Ano po pwedeng ikuwan doon para ma-release din po?
Ah, uh, attorney, yung motor niya, hindi pa marirelease yun.
Mag, may motion to release po, may kailangan ng request po yun, na motion to release motor vehicle, may mga proseso din po nun. Uh,
Oo nga, may proseso yun, pero gaano katagal yun?
sila, uh, mag, i-assist din po ng abogado na handling lawyer niya.
Kayo nang mag-assist.
Apo.
Hmm.
Kasi nasa court pa rin po yun.
Nasa inyo po ba yun?
Yes, ma'am. Nasa
Kailangan po po namin ng certificate na na-impound sa kanila. Tapos po ay mga O R C R, picture po. Saka gagawa pa po ng affidavit po nila.
Sa iba na pangalan niyo?
Sa'yo ba yun ako?
Hindi po.
Kapag, kapag twelve thousand yung bail, halimbawa, hindi na-approve, sabihan mo ako sa office.
Hindi ba sa record meron motor? Sige po.
O, Missus, tawag mo.
Maraming maraming salamat po.
Senator na yung mag-assist sa inyo. And, uh, I A S, uh, ang gusto ko mag-cooperate kayo. Hindi ko kayo inoobliga. Ang hinihiling ko sa inyo, mag-cooperate kayo. Magbigay kayo ng statement sa I A S para maimbestigahan.
Opo. Opo.
At kung may makita sila na mali ng trabaho ng pulis, mabigyan ng administrative sanction.
Opo. Opo, Kong.
Okay?
Opo, Kong.
Mm-mm. Umaasa tayo na sa tulong ng mga P A O lawyers, ma-release agad yung motorsiklo.
Opo. Kasi yung po panghanap buhay ko, Kong.
Okay? Kapag hindi pa marirelease yung motorsiklo nyo, pinaka the best, umuwi na muna kayo.
Tawagan lang tayo. Pwede rin akong makipag-coordinate kay attorney. Para hindi sayang yung oras nyo. Alam ko nakaka-stress yung nag-i-stay kayo sa police station dahil masakit sa inyo yung dinanas ninyo.
Sobra po.
Stressful masyado yon. Malinaw sa'yo.
Opo.
Ngayon, habang wala kang motorsiklo, di wala kang hanap buhay. Sagot ko yung wala mong sweldo.
Salamat po ko.
Basta ang gusto ko lang, sa ngalan ng batas, mag-cooperate ka.
Sige po.
Okay?
Opo.
Ganun lang kasimple yon. Walang personalan, no? <laughs> Ah, ang request ko lang sa P A O, pare-pareho naman tayong Pilipino, hindi naman tayo magkakaaway, pero pag may nakita kayong mali, ang request ko lang, sampahan nyo ng kaso kung kinakailangan. Tama ba?
Lagi po kami ganun.
Oo, kasi ang interest lang natin dito, yung mali, may tama. Para kung may mali, huwag nang maulit na may nasasakripisyo. At sa parte ng administrative naman, may I A S. Ang interest lang natin dito, kung makita na may pagkakamali ang pulis, mapatawan ng kaukulang parusa para huwag nang maulit pa. Oo, so, yon. Salamat sa mga P A O lawyers and Tiger. Ha? Ah, Chief, salamat.
Thank you very much po. Nice meeting you.
Oo.
Tama, Tiger.
Attorney, salamat.
So ayun na nga mga idol, natulungan na nga ni Colonel Bosita yung isang lalamove rider na nahuli ng mga pulis sa may Lucena City.